Naging hot topic na naman sa social media ang aktor na si Daniel Padilla matapos mag-viral ang isang video sa naganap na Asia Artist Awards twenty twenty-three. Deleted na ang video mula sa netizen, pero may ilang media outlets ang nakahagip nito sa mismong event. Ito yung tinanggap ng ex-lovers na sina Daniel at Kathryn Bernardo ang A A A Fabulous Award at magsasalita sa entablado para sa kanilang acceptance speech.
Daniel Padilla, please give your acceptance speech.
Naunang tumanggap ng parangal si Daniel kaya siya rin ang unang nagsalita. Pero base sa mga narinig sa video, may ilan sa mga audience ang nagsisigaw ng "Bo" at "cheater," habang si Daniel ang nasa stage upang magbigay ng kanyang speech. Hindi lang natin sigurado kung narinig nga ba ito ng aktor dahil maikli lang ang kanyang naging speech. "Magandang gabi po sa inyong lahat, anyang, ayon, syempre, maraming maraming salamat, thank you sa A A A, everyone, maraming salamat sa inyo, enjoy the night and good night," sabi niya matapos makuha ang tropeyo. Maliban pa dyan, nag-viral din ang litrato ni D J sa nasabing awarding event kung saan makikitang sinulatan ito ng katagang, "Kathryn deserves better." At dahil nga sa mga pangyayaring yan ay maraming fans ang galit na galit at ayon sa kanila ay pambabastos ang ginawa nila hindi lang kay D J, kundi pati na rin sa mga foreign awardees na nandoon. Narito ang ilan sa mga nakita naming tweet. Samantala, malalakas na hiyawan at palakpakan naman ang nakuha ni Kathryn nang siya na ang lumapit sa mikropono matapos makuha ang award.
Wow! Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. I hope you're all having a great time. Um, for those of you who don't know me, my name is Kathryn Bernardo and I am a Filipina actress.
Wow, what an honor to be recognized tonight with these beautiful and talented people. Thank you so much, A A A, for this fabulous award. This is my first time attending this. Nakaka-proud na bilang Pilipino, tayo yung nag-host ng ganitong event, di ba? Also, I want to take this opportunity to thank, um, everybody for supporting Filipino-made T V series and as well as the movies. Patapos na yung taon, but I feel so blessed and I'm sharing this award with all of you. Maraming maraming salamat and have a good night. Thank you.
Bukod sa A A A twenty twenty-three, nagkaroon na ng public appearance together ang dalawa kung saan sabay silang nag-perform sa Christmas special ng A B S C B N na ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Makikita naman na maayos ang relasyon nila kahit nag-break na sila. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba.